Partner, yung traslasyon, kamusta ho ang paghahanda natin, General?
Sa Huwebes na pala yan.
Huwebes na ito eh, no?
Opo, at tuloy-tuloy po itong ginagawa po nating monitoring po. Pagkatapos nga po nitong Ligtas Paskuhan natin ay ito naman pong pagbabantay po natin sa traslasyon. Simula po nung December 31 ay dire-diretso po yung mga aktibidad po relating po sa Feast of Nazarene. Kaya ang talagang babantayan po natin ito nga po nga sa January 9. Kaya halos sa in full ano na po tayo, in full swing na po tayo yung pagbabantay po natin diyan at pagbibigay po ng security coverage. Mahigit 12,000 po yung ating i-deploy dyan to make sure na magiging safe and secure po yung traslasyon.
12,000. Opo, General.
Yes po, sir. Opo, sir.
12,000 na, okay.
Mahigit 12,000 po.
Sama na dyan yung mga augmentation na forces, auxiliary forces?
Maliban pa po dyan sa 12,000, sir, ay meron pa po tayo mga mahigit 2,300 na manggagaling po sa ibang ahensya. Kasama na po dyan yung galing po sa Armed Forces of the Philippines, yung pong Philippine Coast Guard, yung ating pong Bureau of Fire Protection, at iba pa pong mga miyembro po ng relevant agencies like yung Department of Health and Red Cross para po doon sa pagbibigay po ng mga medical assistance in case may mga mahihilo, may mga masusugatan, and as always, naka-standby po yung ating mga medical teams po.
Wala ho ba kayo na monitor na banta o threat sa traslasyon o sa kabuuan po ng kapistahan ng Nazareno, General?
So far po, sir, ay wala naman po tayong namomonitor na anumang seryosong banta na maaaring makadisrupt po sa pista ng Nazareno, pero hindi po tayo nagkukumpiyansa. Minimaintain po natin yung ating active security stance para hindi po tayo malusot pa ng anumang banta. At syempre yung ating coordination sa ibang law enforcement agencies ay tuloy-tuloy po.
Alright.
Baka meron pa ho kayong gustong ipabatid sa publiko, no? Sa ating mga kababayan, panawagan na, well, na dapat hong malaman ng ating mga kapwa Pilipino, General, from your end po, dyan sa PNP.
Panawagan, General. Lalo yung mga deboto.
Yes po, ma'am. Gusto lang po natin, ma'am, na ipaalala na magkakaroon po ng suspension po ng permit to carry firearms outside residence po.
Yun.
Simula po yan ng 12:01 po ng January 8 at tatagal po yan hanggang 12:01 of January 11. At meron din po tayong liquor ban na from January 8 to 10 po. Kaya sana po ay doon sa mga may-ari po ng baril ay reminders po yan. At syempre doon po sa ating mga deboto at magpa-participate po sa mga activities related po sa Feast of Nazarene ay paalala po natin, may mga isi-establish po tayo ng mga control points po dyan sa paligid po ng mga engagement areas at bawal pong magdala po ng backpacks or bags unless
Alright.
Yun.
mga transparent po yan, at bawal din pong magsuot po ng mga mga may hoodie ng mga damit at yung mga umbrella po ay hindi po papayagan, pati mga sombrero at pati po yung mga inumin po, lalong-lalo na po yung nakalagay po sa mga glass po ay
Yun.
<chuckles>
hindi po yan papayagan. Pwede po yung mga water tumblers po at hangga't maaari po ay nakikiusap po ang pamunuan po ng Quiapo Church na wag na po, na iwasan na po na pilitin na sumampa po doon sa andas para hindi po kayo masugatan at hayaan pong dumaloy po yung posisyon ng tuloy-tuloy po para
Mm.
Opo.
maiwasan po yung accident po.
Oo. General, pahabol na lang tungkol pa rin dyan sa traslasyon. May tansya na ho kayo kung mga ilang oras ito, well, sa pakikipag-ugnayan nyo na rin, ano, dyan sa pamunuan po ng Quiapo Church, natatagal itong traslasyon kasi mula sa mga nakalipas na taon, mahigit ano na, ano, 15 hours, 16 yata yung pinakamaikli, pinakamatagal 23 hours.
16, oo.
So parang halos isang araw na rin, eh, no?
Last year po, ma'am, ay mga around 15 hours po ang
Ayun.
Yun.
Oo.
itinagal po nung posisyon po dyan at ang estimated crowd po natin na last year ay nasa around 6.5. At hopefully po ay mas mabilis po yung magiging posisyon po dyan ngayong taon po dahil mas pinaayos po nila yung disenyo po ng andas at talaga pong hindi na yung nagkakaroon ng
Mhm.
Pinatibay pa.
pagkakataon na makapagsampa pa po yung mga deboto na nakakapag-antala talaga sa daloy po ng
Opo.
Yes.
posisyon po.
Alright.
Sige po, General, marami pong salamat sa inyo pong oras at ingat po kayo. Magandang umaga po at maraming salamat. Happy New Year po muli sa inyo sa PNP.
Maraming salamat at magandang umaga po and Happy New Year po.
Ingat po kayo.
Si PNP spokesperson, Brigadier General Jean Fajardo, ang inyo pong napakinggan.